Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga at tanghali gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Makakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, sa spiritual, physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga tao na nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito ay ma- na- malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sa sinuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magaga- susukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Makakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw po ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, bago po umpisan po ay shout out muna kay Belindo Palisok, Bike Tayo Commented, kay Shirley Royola from Bicol, Ryan Labiste, Unix Winading, Geraldo Jimenez, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Paitoy, Robin Mantanilla, Marlon Huyohoy, Joel Del Rosario, Pagkagat ng Dilim, Edis Commented, James Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Ruiz, Lordan Buo Commented. At sisya na po kayong may maingay po sa kabila. Gabi na po, nagtatrabaho pa sila. Uh, sisya na po kayo. Uh, Andon po, Andong Kulogi, Tani Dianan, Marvin T V, Kulo T V. At uh, Ruben Mantanilla, Rons Marcelino, Ronald Tor commented, Lodel Landra, Jasmine Yamasia, Tripoli commented, Nestor Ramos. At shout, shout out po sa inyong lahat, mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel. Ayun, shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po ay orasyon tulong sa hanap buhay, Hiwaga ng Pangasinan po. Um, ito po ay dinadasal po ng isang ama namin, Luwalhati. At ito po inusal po sa isip namin bago umalis ng bahay, ay po sa dibdib po.
Ito po ay napakabisa rin po itong orasyon na aking ibabahagi na gagamitin po niyo sa tulong sa paghanap buhay. Uh, kung kayo po ay lumalakad po na um, hindi po kayo maka nakatagpo-tagpo talaga ng nag-a-apply po kayo sa trabaho ay o nagkukon po kayo, uh, nahirapan po kayo maghanap ng kapasukan po. Subukan nyo lamang po ito, uh, basta tiwala lang po sa sarili na makakamtan nyo po ang inyong ninais na gamta, gampanan po. Uh, tulong, orasyon tulong sa hanap buhay. Kahit na ano pong hanap buhay nyo po, madali, maganda po rin po ito na i-share ko po sa inyo para uh, makatulong po sa inyong mga hanap buhay na uh, lahat po ng mga paninda nyo po ay makaka, mabilis po maubos o uh, basta makakatulong po sa inyong hanap buhay ito na basta focus lamang po kayo sa inyong sarili araw-araw at tiwala sa inyong ginagawa. Huwag po kayo mag-isip ng mga negatibo, kundi positive po kayo palagi sa inyong mga ginagawa para kumasi po sa inyo ang mga bagay na ito ng mga orasyon para uh, kumapit sa inyo ang orasyon na po ito.
Ay, hindi ko bibili yan, bahay na pagkapagod-pagod.
Uh, dasal po ng isang Ama namin, luwalhati po. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung nine times po na kwan po, uh, sa tulong sa paghanap buhay po. Narito pang orasyon. Isinuster, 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 isinuster. At sunod po yung uh, uh, pagkatapos pong mausal po ng nine times po, uh, ihip po sa inyong dibdib po. Inuusal po sa isip lamang po ito at bago umalis ng bahay, ihip po sa dibdib ng tatlong beses lamang po. At isunod po yung sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret po, isang beses, ihip po na sa dibdib po para uh, Ito po'y pinagkasusi para umandar po siya. Basta tiwala lang po kayo at tama po yung proseso po na inyong ginagawa ay tamang-tama po sa inyong mga uh, tamang-tama po at maaandar po ito na aking ibabahagi sa inyo. Sa tiwala lang po tayo sa sarili at uh, kung nagtitiwala po kayo sa sarili po ninyo ay mas lalo itong magtiwala po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, kaya ko po ibabahagi po sa inyo ito para makatulong po sa inyo sa pang-araw-araw. Hindi lang po uh, mahaba po pero napakabisa po itong orasyon na to. Kahit isang litra lang po siya o isang call lang po, basta tama po ang proseso po ng inyong mga ginagawa po ay kakasi po sa inyo ang uh, orasyon na to at uh, magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Kung nagdadasal po kayo sana po ay kung nagde-devotion na po kayo, dadasal po. Isama niyo po ito, um, uh, niyo na po isama po ang ama namin, papaliwanag ko po sa inyo. Uh, pag nagde-devotion po kayo, kahit ihuli, ihuli niyo po ito. Isinuster, ihuli niyo na po, tapos iipon niyo sa dibdib po niyo. Uh, sana po paka-ingatan po, i-share niyo po sa mga kaibigan niyo, uh, sa mga kakilala po ninyo, makakatulong po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Uh, sana po nawa, nawa, naunawaan po ninyo. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, shout out po sa inyong lahat. Sa mga kon po uh, nagko-comment po, uh, kung gusto niyo po mag-request po kayo ng gusto niyo pong orasyon na magagamit po ninyo. Kung pangtigal po o panggayuma, lahat po, basta huwag lang ikasasama, gamitin po lamang sa kabutihan po. Uh, pasensya na po kayo sa mga una kong upload po na may nagsabi po sa akin na yung na-video ko po na na-video ko po na aking mutya na paulit-ulit. Hindi ko po sinasadya po yun kasi bigla po siyang nagka-diferensya po yung uh, cellphone ko noon. Uh, ewan ko kung anong nangyari, parang naglalag po siya na kung po, uh, naulit-ulit po. Uh, ma'am, uh, pasensya na po kayo kung naririnig po ninyo itong aking uh, video ngayon ay pasensya na po kayo. Hindi ko po sukat akalain na gano'n ang mangyayari, kaya pasensya na po kayo. Sana po unawaan niyo po. Uh, mahirap po kasing mag-video na magkwan po, salo kung maingay, mahangin o kwan po.
Uh, kung may sarili lang po akong bahay, sana po ay maganda po yung kung ko gagawa po ko, gagawa ko po ng paraan na mag uh, magkukuan po, makikita nyo po yung design po na nakikiupa lang po kami kasi dito, kaya saka yung pag ina-uploadan ko po sa loob ng bahay ang init, kaya dito po ako sa labas nakikikuan lang po ako, nakiki uh, video lang po ako. Maraming maraming salamat sa, sana po maintindihan po niyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po kahit na po ganun lang po ang uh, diskarte na aking ginagawang pagkuan po. Ang orasyon naman po ay napakabisa po at siguradong solid po, number one po ito. Kaya pakiingatan po lamang at i-share niyo po sa iba. Maraming salamat po sa inyo sa pag-unawa po. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Maraming maraming salamat po sa paggabay po ninyo. Hindi po ako dito mag-share po ng kung, kung mahina po. Uh, sinishare ko po ito para makatulong po sa inyo. At humingi rin po ako ng tulong po inyo, sa inyo sa pag-subscribe, pag-like and share. Maraming maraming salamat. So, maraming maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo palagi sa araw-araw. Maraming salamat po.